Makulay, very creamy, refreshing, at masarap na Thai street style popsicles meron na rin dito sa Bacolod. Ngayong araw, napakainit ang panahon at naghahanap ako dito sa Bacolod ng something refreshing. At ang ating travel and food destination ngayon ay matatagpuan sa likod lang ng Bacolod Government Center. Dahil meron na rin daw ditong masarap at makulay na popsicles na trending sa Thailand. Pero bago ang lahat, nakapasyal na ba kayo dito sa pinakabagong theme park sa Bacolod? Ito ay ang Poblacion Theme Park na pinakabagong attraction at pasyalan dito sa Bacolod. May mga nagtataasang slides at iba't ibang klaseng mga rides. Entrance fee, 100 pesos, and for sure, mag-e-enjoy na kayo, guys. At dito lang malapit sa Poblacion Theme Park, nadaanan ko rin itong napakakulay na food cart. Sa ganda at vibrant ng mga kulay, for sure, mapapalingon ka talaga. Matatagpuan ito sa harap ng Wilcon Depot at nasa likod lang ng Bacolod Government Center. Welcome to Velvet Pops. Yes, ang trending sa Thailand na makulay at mga nagsasarapang popsicles, meron na rin dito sa Bacolod. Matutuwa ka rin kung paano ito ginagawa habang pinapaikot-ikot para ma-freeze or mabuo ang ating popsicles. And the good thing is, very affordable ito dahil 20 pesos lang. For only 20 pesos, matitikman mo na ang mga nagsasarapang popsicles na to na may iba't ibang klaseng mga flavors. So kung meron kang 100 pesos, meron ka ng cup at limang popsicles na may iba't ibang mga flavors. Tamang-tama, dahil meron ako ditong 100 pesos, kaya pumili na ako ng limang iba't ibang klaseng mga popsicles. O, di ba? Napakaganda ng mga kulay, napaka-smooth, very creamy, at refreshing. Bagay na bagay sa mainit na panahon habang namamasyal kayo dito. Te, ready na kamo magtilaw sa mga manamit nga Velvet Pops? Ta, lagaw ta sa NGC. And this is Dextination. Till my next food and travel, Dextination.